Alam mo, kung pera lang ang kailangan mo, dadagdagan ko sa waiting mo.
Opo. Ma'am, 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 hindi naman, ma'am, hindi naman po.
Huwag kang ganyan, oh. Huwag, huwag kang ganyan. Hello?
Hello po, ma'am, good afternoon po.
Yes, hello. Yes.
Ma'am, open sa Lalamove, ma'am?
Oo. Adam, aalala mo,
Yes po. Ma'am, wala pa rin lumalabas.
wala pa rin lumalabas sa State Street?
Yes po, ma'am.
Nag, nagsabi na sila sa akin na State Street pa.
Sa State Street po, ma'am.
State Street.
Yes po. Oo.
Apo, apo. Oh, sabi, lalabas na yun. Ah, sige ha, call ko ulit.
An- yes, ma'am.
Kasi nakausap ko eh.
Kung, kung ano po, ma'am, soli ko na lang doon sa pick-up location to, ma'am.
Mm-mm. Pick up? Ay, bakit?
Eh, kasi po, eh, kanina pa ako naghihintay, ma'am, eh.
Bakit?
Kanina po, tumat...
Dagdagan na lang kita, one fifty.
Opo, tumatawag po din ako kanina sa inyo. Medyo natatagalan po. Eh, hindi ko naman po pwedeng patayin yung sasakyan, yung cake po. Baka ma-deform siya.
Eh, bakit ibabalik? Alam mo, kung pera lang ang kailangan mo, dadagdagan ko sa waiting mo.
Opo. Ma'am, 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 hindi naman, ma'am, hindi naman po.
Huwag kang ganyan, oh. Huwag, huwag kang ganyan.
Tama ba naman na babaan tayo, di ba?
Mo, work mo yan, kuya, no?
Ay, hindi po, ma'am.
Pasensya na nagalit ako dahil ano, dahil,
Medyo, medyo na ano lang po ako, ma'am. Medyo nasaktan lang po ako, ma'am. Kasi actually, ma'am, naglalalamove po ako for content lang po.
oo.
Content creator po ako. And then, nagko-content po ako, naka-record po ako, tapos sasabihin niyo po sa akin ng ganon. Medyo na ano lang po ako. Kaya nga, don't worry, ma'am. O, hindi naman po ako nagagalit po.
Kasi kuya,
S O P kasi sa amin, ma'am, pag hindi po talaga sumasagot si customer, pag hindi nakikipag-coordinate ng maayos si customer, o hindi namin makontak si customer, pwede po namin isole. Ganun po yon.
kasi kuya, syempre, syempre birthday na, birthday yan, birthday cake yan. Tapos sasabihin mo sa akin, ibabalik mo sa pick up. Eh, naghihintay ka. Pwede ko naman bayaran yung waiting time mo.
Yes po, ma'am. Pwede naman, pwede na naman po sabihin na maayos, ma'am.
Di ba, kuya? Hindi. Kaya nga, sinasabi ko, kaya sina,
Ayoko lang po yung approach nyo na porket ganyan po yung trabaho, ma'am, pera po kami.
ikaw ang kuya, kaya ako na ganon.
Ano, ma'am? Sorry po, ah.
Kuya, kuya, kuya,
Mm-mm. Yes po.
sinabi ko sa'yo na magbabayad ako ng hindi ako nagpapalibre.
Hindi po. Pero siyempre po, kaya ko naman bayaran.
Kasi trabaho mo yan.
Kaya ko naman bayaran. Parang ganun po. Yung, hindi po kami yung typical na taong, ako po, no, frank, frankly speaking, ma'am, ha, I'm, I'm, I'm not, I'm, I'm just, I'm, I'm not just, uh, ano, ma'am, na, yeah.
Kuya, kung hindi mo sinabi yon, hindi hindi ako magagalit. Nauna ka, kuya, nauna ka. Dapat, as a customer service, you have to know, you have to know what you have to say, di ba? Kasi pag sasabihin mo yon sa nagpa-deliver sa'yo, ibabalik mo at hindi mo i-deliver yung pinapa-deliver namin. Siyempre magagalit yung customer. Dapat intindihin mo yon, di ba?
Ma'am, dapat, uh, yes po, ma'am. Naintindihan ko naman po.
Yun. Kung hindi mo sinabi yon, hindi ako magagalit.
Pero, ma'am,
Nauna ka, kuya. You have to admit that.
ma'am, ma'am, sinabi ko nga po yun. Pero in a nice way, ma'am.
Binagsakan ulit tayo ng phone. So, eto guys yung um, booking na booking niya and um, text messages niya.